Ilagay natin doon sa ginawa nating bagong panagat guys. Yung mga may mga kawayan. Hello guys, magandang hapon. Ito na guys ang ating tinatawag dito sa amin na baring. Itong net na ito. Ito ang ilagay natin doon sa ginawa nating bagong panagat guys. Yung mga may mga kawayan ang ginawa natin sa may laot. At ito pa ang ibang mga net. Sikanhan lang guys ang nabili natin. Hindi tayo maka-afford sa ano, brand new kasi malaking gastos. Ito lang ang mga sikanhan lang nabili natin. Pero matibay pa man guys. Oh, ito. <clears throat> Ano guys, sinisipon kami. Ubo. At nag ano kami guys, nag uh, gi-check namin ang baring ba, pa, ba, baka mayroong ano mga butas. Uh, mayroong minsan na but, butas guys, katulad nito. Ito, ano, itahi namin guys. <clears throat> I-check namin kay ano, mag-umpisa siguro bukas. Maglagay na doon sa baling. <clears throat> Linaw ang dagat guys, oh. Doon sa malayo ang ating bagong ginawa na panagat guys. Doon sa malayo. Sa likod nitong dito sa harap, doon sa likod sa isang panagatan din. At itong bangka natin guys.
Marami pa doon sa may ano, sa may karsada. Marami pa doon ang mga katulad nito, mga baring. Hindi ko pa ma ilagay dito kasi mabigat. Wala akong katulong. Kami lang dalawa sa misis ko dito. Dito. At mag-snack muna tayo guys. Mayroong tinapay at saging. Mag-snack muna tayo. <clears throat> Ito guys. Ah, ing. At maraming salamat sa panood guys. Bye-bye, bye-bye. Ingat kayo palagi.